Wild duck, susubukan kong buhayin. Hmm. Yan mga idol, good morning. Ating lahat mga lods. At ito, marami na naman ako nahuli ngayon. Kaya may pambenta na naman tayo. Nakahuli nga pala ako ng tatlong maliliit na wild duck. Susubukan kong alagaan kung mabubuhay ko. Sana mabuhay natin to. Tatlo to, tatlo. Kasi isa. Ito mga idol, ah. Wild duck, susubukan kong buhayin. Kinaihan pa ako, loko. Pero yung hinuli ko mga bulig. At igat. Yun. Yung isa mga idol, oh.
Ay! Malala yung hito.
Bubuhay ko kaya ito mga lods. Subukan kong paramihin.
Ano ba pagkain niya?
Isda rin. Ayan, hindi naman ako nalugi sa aking pangingisda.
Yan, nagkawala na yung hito.
Kaya subukan pa lumabas.
Hito, oh, no. Laki. Okay, bulig.
Kunin ko ng bayan natin mamaya mga lods. Ng salitang Tagalog. Hey! Hmm. Ito mga kainaman lang. Kutsero.
Makarami ngaya. Oh, matalo. Igat. Igat, igat.
Igat na puti oh.
Di man nakukunin.
Kunin din.
Wow.
Yung bulig.
Eto, mga lods. Ang ulam namin, pampangat. Ano, ito, mapalitan ito dito. Isa pong kilo na kaya to.
Yun lang.
Okay.
Mm.